Unsa man? Unsa man na?
Damot.
Ha?
Damot.
Lamok? Ayo ana diha.
Ha?
Ayo ana diha. Asa man ka moadto na pod?
Ay, ama ko. Anti dalo.
Anti asa ko ang mama. Diri agi oy. Ayo diha agi sa Dublin pod. Diri o agi diri. Lakaw. Andun kasi yung ayun o, si auntie yung mama ni Asa. Auntie dito ba? Kita niya gusto niya doon pumunta doon. Ayun guys, tignan niyo yun.
Mama.
Hmm? Arin Raidas. Ikaw, unsa di mong pangalan?
Ay, Raidas.
Ikaw, unsa mong pangalan?
Ay, Raidas.
RG Raidas.
Ay,
Very good.
Ay,
Unsa pangalan ni mama nimo?
Ay,
Jenalyn Raidas.
Raidas.
So, yun guys, hinayos ulit nila. Yung yero, tinulak nila pataas. Ang dami na rin palang butas ng yero, guys. Oh.
Ano ko ba yan?
Wala na tabalay. Giayo man nila ang balay.
Ha?
Giayo nila ang balay.
Unsa man na?
Hmm? Nag-ayo sila sa balay.
Ay, di guba man balay.
Guba ang balay.
Oh.
Ang dami na rin pala din sira ng yero, guys. Oh. Tapos dyan. Dito. Dyan.
Makahoy. Ma, ma, nilayon mi.
Doon din na.
Ma, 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 ani kahoy bi. Ba, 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 ba.
Ang ginawa ko nila guys is ito is nakabaon siya dito na side, kaya dito nag stack yung tubig na side na to. Ginawa nila, tinulak nila pataas. Tapos hindi ko alam kung anong gagawin nila uncle, baka lalagyan nila ng ibang kahoy. Ano, kung maaari daw sana dapat palitan tong yero, pero wala na tayong budget ngayon guys. Sabi ko uncle kung pwede bang pagawa ng paraan na ano nga, Sayang kung yun sanang yero na binili ko na pangdugtong dyan, kung pwede lang yung ilagay, yun na lang yung ilagay. Naputol na kasi yun eh. Kailangan yung ipalit na yero dito is yung buo din na yero. So, bahala na dumadumi, malinisan natin yan. Ang importante maayos to kaysa naman nakita kasi kami ni Uncle, kami ni Ayman, kami tatlo lang dito, no, kasi sa Arin. Kakauwi lang din ni Arin galing sa school. Ayman, ni RG, ako at si Ayman, umakyat kami sa taas sa may yero. Si Ayman yung talagang tumungtong sa yero. Ako sa may hagdanan lang ako, sa dulo-dulo lang ako. Naglagay kami ng semento doon sa mga yero. Yung bang pag idudugtong ng yero pa ganyan, pa ganyan. Tapos dito na sa dulo-dulo ng mga madulo ng mga yero, naglalagay kami ng semento. Para naman malay natin, di ba, baka di na papasok ulit yung tubig. Tapos nakita kami ni na Uncle, pinuntahan kami dito, tinignan kami kung anong ginawa namin dito. Tsaka si auntie din kasi, yung auntie na mama ni Asa is papunta din kasi doon na side. Kaya nagtanong sila kay auntie kung ano ba daw ginagawa namin mag-ina dito sa taas ng yero. Sabi ni auntie, sinabi, kunento naman ni auntie. Kunento naman ni auntie sa kanila na ganun nga yung tubig pumapasok dito sa loob ng ano ng bahay. Tapos kaya yun, pumunta sila dito kanina. Tatlo yung pumunta dito kanina. Dalawang uncle at saka isang auntie. At saka mama ni Asa. Oh, chinek nila ng ganito, ganyan. Oh, sabi nila, wag na daw kami mag-ano ng oras na maglagay ng semento sa taas ng yero kasi pag matutuyo yung semento, hihiwalay din yung semento doon sa yero. Ay, ganun. <laughs> Tinignan ni auntie yung kamay ko kasi daw halos ano na talaga, nagsugat pa yun. No? Halos ano na talaga ako ng semento kasi gikamot-kamot ra jud nako ang semento. Bahala na si Batman. Ano yan? So, sana magawa nila auntie ng uncle ng paraan. Oy. Inano na nila yung plywood, oh. Grabe yung ano ay. Pati yung TV namin nabasa ng ulan, wala na. Yung TV hindi na mandar. Grabe yung hagupit ng ulan. So, yan ang ginawa namin dito kanina. Umakyat kami. May silhig pa akong dala dyan. Kasi ito sa taas to kay auntie ito. Auntie Asa, mama ni Asa. Pinahiram nila sa amin kasi itatakip doon sa ilalagay sa yero nga. Tapos yung mga bato na to galing to sa taas ng yero, guys.
Ayan. Tapos kanina, yung dyan na side sa may kwarto ko yan na dyan, no. Kakalagay ko lang yan ng mga bricks dyan. Tapos yung mga semento dito. Ito sa taas, ako na yung nagsemento dito. Ganyan. Hindi pa as in na pakintabin, pakikintabin ko pa sana yan. Pero inuna ko muna yung sa taas. Umakyat kami dito. May dalawa ni, ano, si RG. Dito lang si RG talaga din. May dalawa ni na Ayman ni Arin. Ay, ni Irene, ni Ayman at ako. So, yan guys, ganyan yung ginawa namin kanina dito ni Ayman, no. Doon sa dulo. Naghiwalay talaga yung semento, no. Yan. Tapos, ang balak pa namin yan. Lalagyan pa namin yung makang, dito talaga na side yung ano, oh. Kaya tinulak nila yung yero. Diyan din, nilagyan ko muna ng plastic, saka ko nilagyan ng semento, pero nabuak jud ang semento. Wa jud. Ayan lahat, oh, nilagyan na ng yero. Doon, oh, kang apa yung hindi naabutan ng, hindi na-lock ng mabuti. Dito sa side sa kwarto ko, okay naman. Dito na side, pero doon sa dulo, medyo pumapasok na rin yung tubig. Kaya ang una suggest nila sa akin is kailangan palitan na kaagad talaga tong yero. Yun to lahat dito. Dito na side. Dito na side is 14 pieces na yero. Doon din is 14. Yung doon sa dulo, kahit wag na daw palitan, ang importante dito daw sa baba. Oh, yun nga. Sa Ayman, umakyat siya hanggang doon sa dulo. Kaya siya yung naglagay doon sa dulo-dulo. Ako dito lang ako ng mga side. Tinignan ni Uncle. Dito kasi kami kanina, tapos doon sina Uncle. Doon yung bahay, yung blue na bahay, yan. Nakita nila kami kanina, mag-asawa. Yan. Kanina kasi dag-om siya, kaya ginawa namin ng paraan na baka naman ano, isaayusin lang natin. Baka hindi na siya tutulo. Yero. Yan yung yero. Sayang naputol na, hati na kasi siya, naging dalawa. Pero hindi naman yan masasayang guys, kasi doon banda sa harap ng bahay namin gagawa kami ng dirty kitchen. Binilis-bilisan ni na uncle kasi para daw baka uulan ba ganun. Ayan, nagdala pala sila talaga ng ano, ang kawayan.
So, habang ano, basta nagsipi, lahat na lang ginawa ko. <laughs> Pag takbo ako doon, takbo dito. Oh, habang nag-ano ako, sinampay, nagsampay ako dito ng side kan konti. Tapos ngayon, kakasampay ko lang ito. Ayan. Yung lagayan ko ng plato dyan ko muna yan ilagay, guys, kasi brasan ko yan na mabuti. Gusto ko makuha yung itim-itim niya ba. Yung ganun, parang nagmamantika siya na ganun. Gusto kong makuha. Ang tigas kunin. Kaya pinayaan ko muna siya na umulan para mahumok-humok. Kunin ko yung mga ganyan. Ba gusto kong kunin tong mga ganyan sa gilid-gilid. Mga dito, ayan. Kaya dito ko muna siya inilagay. Hayaan ko siya ng mailang mabilad ng ulan. Basang-basa talaga ba para lumambot yung dumi. Kasi nadumihan din kasi siya nung nagpinising sila doon sa taas. Ayan na. Guys, magandang balita. Yung okra ko, nagtubo din. Okay na yung okra. Ay, yung okra, yung ano ko, yung sitaw, ay yung tawag dito, ay, yung pipino ko. Nagano din siya, guys, nabuhay din siya. Nung una nakatanim na yung biyanan ko, pero hindi siya nabuhay. Ngayon, nung ako yung tanim, nabuhay siya. Masaya ako kasi nakita ko doon ang dami ng buhay, halos lahat. Papakita ko sa inyo, guys. Tsaka yung onion, kailangan na rin namin itong harvestin. Ayan o. So, diba dito isang piraso lang yung tinanim ko. Isang pirasong buto niya ba? Kasi yung kamatis natin. Asan na yung ano dito? Kinuha na na kay ama. Ang laki. Yung ampalaya namin. Yan, isa yan dyan. Dito din meron. Ayan. Tapos meron pa dito na side. Tinakpan ko. Unang ginawa ko kasi ginanyan ko siya. Tapos tinakpan ko ng bato. So, hayaan natin baka hindi siya makatayo. Wala pa naman, hindi pa naman siya nakita. Wala pa. Takpan natin ng dahon. Baka maanuhan ng pato, guys. Baka kainin ng pato ba. Tapos dito rin nala. <laughs> Ayan. Tinakin, ginanyan ko yun sa bato. Para hindi makita ng pato. Baka kainin ng pato, day. Sayang. Dito na tayo dadaan. Harvestin na naman natin tong ano eh.
Yung onion. Saka dito pinutol lahat-lahat ni Ama. Oh. Yung talong na tinanim ni Ama. Ayan, ayan. Yung sili. Yung sili, dati pa talaga to. Meron na to talaga dito. Sili, tapos, ayan, kung di ako nagkakamali, ano yan? Patola. Patola, tapos yung upo. Oo, patola yan. Yung dahon niya eh. Patola yan, tapos yung upo niya doon. Yung sitaw, butas ng daga. Tapos yung ano natin dito, ayan, tignan niya. Ayan. Ang dami, no? Ano yan siya, pipino. Tapos dito, dito lahat halos pipino yung tinanim ko. Ayan. Tapos yun doon. Dito na side, meron pa akong tinanim sa pagkakaalam ko eh. Saan kaya yun? Kamatis. Yung kamatis kahit saan na lang. Ampalaya. Ayan, meron din. Tapos ayun. Pipino yan lahat, guys. Dito ko siya tinanim kasi gagapang kasi yung ano ng pipino eh. So dito may magagapangan sila. Gagapang sila dito sa ano na to. Oh, lalaki sila. Marijuana oh. Ayan, yung lemon natin. Dami na rin bulaklak, marami na rin bunga. Ayan. Ayan. Oh, diba? Sana maayos nila uncle eh. Yung sitaw natin, lumaki na rin siya sa wakas. So guys, hanggang dito na lang muna and guys, please don't skip po guys. And thank you for watching po. Maraming maraming salamat po sa inyo guys. Oh, pag-iipunan natin yung papalitan natin yan soon yung ating yero. Tapos paganyanin natin yung style ng yero niya. Kaya please sana po wag niyo hong i-skip yung ating ads para may masahod po tayo. Thank you so much po. Hanggang dito na lang muna po. Bye-bye po everyone. God bless us all. Thank you so much. Bye-bye.